Clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kabilib sa justice system sa Pilipinas? Go.
Um, seven.
Kung walang tissue, anong pwedeng pamunas ng dumi sa mukha?
Panyo.
Anong month o buwan ka karaniwang nagbabakasyon?
Um, December.
Magbigay ng country o bansang sumakop noon sa Pilipinas.
Um, Spain.
Dahilan ng pagkalagas ng buhok.
Stress.
Yeah! Let's go, Rab! So, scale of one to ten, gaano ka kabilib sa justice system sa Pilipinas? Sabi mo seven, ang sabi ng survey. Kung walang tissue, pwedeng pamunas ng dumi sa mukha, panyo. Sabi ng survey. Wow! Anong month o buwan ka karaniwan nagbabakasyon? December. Ang sabi ng survey. Meron. Magbigay ng country o bansang sumakop noon sa Pilipinas, Spain. Ang sabi ng survey natin. Wow! Dahilan ng pagkalagas ng buhok, sabi mo stress? Sabi ng survey. Yun! one fifty-nine. Nice one, Rab. forty-one to go. Let's welcome back Jack. Hello, Jack.
Hello po.
Jack, may good news ako sa'yo. Ang mister mo ay binigyan ka ng one hundred fifty-nine points.
Woo!
forty-one to go. Okay?
Mas nakaka-nervous yun ah.
No, mas madali yun. Kayang-kaya mo yun. Sa punto po ito, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Rab. Give me twenty-five seconds on the clock. Okay? On a scale of one to ten, ten being the highest, ha? Gaano ka kabilib sa justice system sa Pilipinas? Go.
Eight.
Kung walang tissue, anong pwedeng pamunas ng dumi sa mukha?
Cotton.
Anong month o buwan ka karaniwang nagbabakasyon?
December. May.
Magbigay ng country o bansang sumakop noon sa Pilipinas.
Pass.
Dahilan ng pagkalagas ng buhok.
Stress.
Bukod sa stress, magbigay ng country na sumakop sa Pilipinas.
Shampoo.
Okay, Jack, tara. Jack, dito muna tayo. Dahilan ng pagkalagas ng buhok, sabi mo dahil sa, sa shampoo. Survey says, wow.
May points, may points.
Ang top answer ay uh, stress. Stress. Magbigay ng country o bansang sumakop sa Pilipinas, di natin naabutan. Ang top answer dito, of course, ay Spain. Ang pangalawa ay Japan.
Ah, Japan.
Okay?
Amer Amer.
Number three, kung walang tissue, pwedeng pamunas sa mukha cotton? Ang sabi ng survey sa cotton natin.
Pwede naman, di ba? Ay!
Panyo ang top answer. Uh, on a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kabilib sa justice system sa Pilipinas? Sabi mo, eight. Ang sabi ng survey dyan ay, okay.
Wendy, ang top answer dito ay five. Pwede niyo ba ako samahan dito? Dan, tsaka Pao, Rab, dito tayo.
<laughs> Oh my God. Okay.
Three points! Dan, dito ka na.
Sana, pasok yung May.
Kayong dalawa, harap, harap tayo doon. Okay. Three points! Anong month o buwan ka karaniwang nagbabakasyon? Ang sabi mo May. Pero, ang top answer dito ay April. Sabi mo May, ang sabi ng survey ay, give me three points!
Uy!
Yes! Congratulations, Kalinga Rab. Nanalo po kayo ng two hundred thousand pesos ngayong araw.